Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMNPilipinas na papakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Huwebes, ika-26 na araw sa buwan ng Oktubre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Huwebes. Ang shear line at ang northeast monsoon o Amihan ang siya pa ring pangunahing sanhi ng iiral na kalagay ng panahon sa maghapong ito sa ating bansa ayon sa pinakahuling weather bulletin ng PAGASA. Ang shear line kung saan nagsasanib ang mainit na hangin at ang malamig na hangin ay nagdadala ng mga pag-ulan. Ayon sa PAGASA, mga lalawigan ng Isabela at Aurora magkakaroon ng maulap na kalangitan at kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dahil naman sa ganitong weather phenomenon o shear line, kung saan ang malamig na hangin mula naman sa Hilaga at ang mainit na hangin mula naman sa silangan o sa karagatan ng Pasipiko ay nagsasanib. Kapag nagsamang malamig at mainit na hangin sa himpapawid, ang dala nito ay mga pag-ulan. Paalala ng PAGASA, posibleng flashfloods o mga landslide sa mga lugar na itinalagang mapanganib sa mga pagbaha at pagguho ng lupa dahil sa moderate to heavy rains sa mga lalawigan ng Isabela at Aurora. Samantala, ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at maging ang natitirang bahagi ng Cagayan Valley ay makararanas ng bahagyang pag-uulap ng kalangitan hanggang sa maulap na kalangitan. Dahil pa rin sa pag-iral ng Amihan, magkakaroon ng isolated na mahinang mga pag-ulan ayon pa rin sa PAGASA. Ang Metro Manila at ang natitirang bahagi ng bansa magkakaroon din ng bahagyang pag-uulap ng kalangitan. Maliit ang tsansa ng pag-ulan at magkaroon man ng pag-ulan, mahina at panandalian lamang. Maliban na lamang sa pagkakaroon ng localized thunderstorms. Paalala ng publiko, huwag ipagwalang bahala ang posibilidad na pagkakaroon ng flashfloods o mga landslide sa panahon naman ng severe thunderstorms. Sa